Babatiin natin si Jawo tsaka si Katagumpay.
Boss M daw, boss eh. Hindi ako makasingit sa loob. Ayan, madam.
Jawo, Jawo, Jawo! Yo! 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 Bukas mo, nandito ako bukas. Jay, Jay, Jay! Thank you, thank you. Sarah, nakita ko.
Yeah!
Sarah!
Hi! Kamusta? Yeah, sticker!
Ayos
Hi! <laughs> Apir, apir.
Ay, sa mga taga Laguna.
Hi, what's up sa mga Lagunese? Tama ba? Lagunese ang tawag, no? Woo!
Follow and share kay Konets.
Yes. Kay Konets!
Konets.
Ikaw, Konets! Ikaw si Konets? Oh my God, hello! <laughs> Siya pala si Konets. Pakita mo yung sarili mo. Yan! Don't forget to like and follow.
Thank you, thank you. Minsan punta ako sa shop mo.
<laughs> Sige, magdikit ka ng sticker doon.
Sure, thank you. Bye-bye.
Oh.
Guys, ito yung ano, uh, simulator na kung saan magre-racing ka sa racetrack. Pero kailangan bibili ka ng oil, Motul oil, para maka-ride ka dun sa motor na yon at pwede ka na maglaro. Ayan o, tingnan nyo, ang ganda, ang galing. So ito naman guys yung Paito. So nagpapaagaw sila dyan ng mga merch, uh, stickers, at kung ano-ano pa mga pwede nyo magamit sa motor. Yan o, sobrang daming tao, ang dami nilang na pamigay. So ang saya. Yan, dalawa yung event ngayong araw. Sa baba, uh, Makina Moto Show, tapos cosplay event naman sa taas. Ito pinakamalupit, yung electric big bike ng S E one. Ang ganda, ngayon ko lang nakita yan sa personal. So ayun, makikita nyo dyan. Dito, ayan no, kamukha nung S E four hundred. Yung pinakailalim niyan, dyan nilalagay yung battery. Ayan, yan, nakikita niyan yan. Battery yan. Tapos dun sa, yan yung tank, binubuksan yan eh, alam ko eh. Yun, tapos dun nilalagay yung battery.
Parang ano, kamukha ng S E four hundred.
Yan yung itsura ng harap.
Eto naman yung grupo ng mga Ducati. Ang gaganda. Ayan yung dream bike ko mga papsi. Yan o, lupit. Yan, may Javel. Eh, alam, alam ko may Lamborghini doon. Tapos may mga jacket din sila, sapatos, yan. Tapos ito yung pinakabago yata nila ng Ducati. Yan o. Pirelli Diablo yan. Ang lupit. Two stroke lang yan oh. Ang ganda oh. Tapos tingnan niyo yung shock. Ang laki. Naka-Öhlins. Tapos Brembo. Tapos ito ang lupit niya no. Nakalabas. Tapos ito yung likod niya oh. Single swing arm siya. Ang lupit. Ang ganda. Tapos ito yung pito. Yan yung pangarap kong pito. Sayang nga lang kasi wala akong mahanap na pito dito sa Makina Motoshow kasi yun talaga yung pakay kong bilihin pero wala. Tapos ito, yung gulong nito, ang laki. one ninety yata sukat nito eh. Ano ba sukat nito? Yan, tapos ayan oh, apat yung tambutso niya. <laughs> Ang ganda.